Alam mo ba ang tatay mo ang pinakasinungaling sa membro ng pamilya mo? Alam mo kung bakit? Minsan pagising mo sa umaga, wala na siya. Pumasok na siya sa trabaho. And then, ikaw habang ini-enjoy mo yung araw mo, pagdating ng gabi, uuwi siya. Tatanungin mo siya, "Tay, kamusta?" Sasagot siya, "Ayos lang naman, anak. Yung mga kapatid mo, kumain na ba?" Pero hindi mo alam na ayaw niya sabihin sa'yo yung pagod niya buong maghapon. May mga tatay na nakabilad sa araw, minsan nauulanan pa nga eh. May mga tatay lagi pinapagalitan ng amo nila. May mga tatay na kapag nabigyan sila ng merienda ng amo nila,